Ito nga po pala yung set na dadalhin namin sa Mindoro pero ipapatracking na lang namin. Enjoy watching sa mga ganap! Good afternoon everyone! Andito po kami ngayon sa Naic, Cavite at kagagaling nga lang po din namin yan sa Alfonso, Cavite. Sumigway nga lang po kami dito para ma-ocular itong bahay nila, sir. And shout out po pala kay Sir Val Del Mundo. Bali nasa Los Angeles po sila at ito po yung bahay nila dito sa Pilipinas. At wala pa nga halos kagamit-gamit dito. At mga isang oras nga rin po yung biyahe namin from Alfonso. Kaya kung sakasakali, may pwedeng kasabayan sila sir dito pag-deliver namin. At halika, silipin na natin ang kanilang dream house. Ayan, wala pa talaga siyang kagamit-gamit at kami po ang gagawa ng mga gamit dito. At ito nga po ang isa sa mga lamesa nila na iplano nilang ipagawa sa amin o ipa-repair. Gusto po kasi nila ipa-epoxy resin ito.
Pero hindi natin ito madadala hanggang hindi ko siya nakakausap eh. Kasi baka hindi niya kayanin ang price. Pero but anyway, pwede naman baguhin. Kung hindi niya kaya na epoxy resin, babarnish lang namin ito.
Ito eh.
Touch up. So dito ang magiging sofa. Sige po, ako lang po.
Ano
Dito maglalagay ng TV.
Baliktad.
Baliktad pa pagkalalagay.
Alin ko mga ibang kita.
Balik. Hilahin mo. Yun.
Dito maglalagay ng TV. Dito ang sofa.
Next lang. O, sasara.
Hindi, tama lang yan. Okay lang yan. Oo, parang tig, ano, tig 4 inches yung ano, yung allowance. First room tayo. Dito muna, Nick, yan. First room. Sukat-sukat.
Ay, yung kita yan. Ito. Parang lang.
At kinabukasan naman po ay dumiretso kami sa SMDC. At kondo nga po pala ito at dito nga po pala ito sa Espanya. May vlog nga po ako ng ocular namin dito. Kapag ganito po kasi mga kondo ay mabusisi po talaga ang pagdi-deliver sa ganito. Mahabang pasensya sa mga oras at mga policy nila. Kaya aware na rin po kami dahil marami na rin po kami mga kondo na pinagdeliveran. Kahit nga po mga client namin nahihirapan. May mga pagkakataon pa po na bawal ang nakatsinelas, bawal ang nakashort. Depende po sa klase ng kondo. May mga kondo naman po na hindi naman ganun kahigpit. At syempre, hindi rin kami basta dito makakapasok ng walang permit. Lahat po ng mga workers na aakyat po ay kailangan ng ID.
At maging sa sasakyan po namin, kailangan po namin magtanggal ng parts ng sasakyan, ginagawa po namin, kagaya po ng pang top load. Hindi rin po pwede dito ang truck, kaya nga napakalaking bagay sa amin ng may ganitong sasakyan at pinalitan na nga po namin ang pangalan niyan si Maxi. Nasa ngayon po ang pangalan po niya ay si Mitsuyota. Bakit nga ba Mitsuyota? Mitsubishi po kasi siya, pero po yung gulong na ginagamit namin sa kasalukuyan ay galing po kay Strong, yung pong sasakyan namin na Innova. At sa mga ganitong deliver namin chillers, kahit ingay namin, kinokontrol namin. Alam nyo naman kapag kondo, halos pader lang ang pagitan, talaga maririnig ang ingay. At yung sa parking area po talaga, grabe, napakainit niyan chillers, talagang patibayan lang.
May tagahawak dapat sa pinto kasi sasara yan. Oo, oh, tingnan mo.
Paul, gilid mo yung gilid mo. Yan, gilid mo doon, gilid mo. Doon sa kabila, kabila, kabila. Yan.
Tama.
Yung service. Ito nga pala, chillers, yung service elevator. Yan. Ito talaga yung mga ginagamit pag may mga deliver, mga chururot, ganun.
Sulat kayo ha.
Tayo. Last but not the least.
Ah, nandito pa. Okay.
Okay na?
Unique.
Hindi, sulat.
19 han.
Asa na?
Kaya akong ganito eh.
19.
Nahihilo ako pag
Ito yung tagal.
Hindi, ayun. <laughs> Nahihilo si Paul.
Paul, unahin mo tong, ito unahin mo ah.
Nahihilo ako pag ganito. Ito.
Ito na pala ko 122 floor.
Nung nandun nga ako sa Alabang, kay Kuya Choi.
Ayan, 19 na. Mabilis lang naman eh. Oh.
Pindot lang han ha. Dali, baba mo unan. Katong. Okay. Puntahan muna natin.
19.
19 ano?
Ayan. So, nag-renovate pa sila dito, chillers. Ayan. So, pinag-isipan namin kasi alanganin na buuin yung bed kasi ba, nagtatrabaho pa sila.
Sabay-sabay na pala.
Ayan.
Patay na eh.
So, yun.
Nalilita na rito sa oras.
Hindi sa amin na hindi pa pala pwede.
Hindi.
Para hindi namin dinala.
Hindi pa lang po ah.
Sige, sige.
Ayan.
Yung pintura ko silahan pala.
Ganito na lang. Kausapin ko si ma'am.
Balikan na lang natin.
Hindi namin maibubuo yung ano, yung bed frame dito dahil nga may nagtatrabaho pa dito, ganyan. May babalikan na lang namin dito. Pero yung workers na lang magbabalik dito, magmumotor na lang sila. Ayan, para kasi kawawa naman yung ibang gumagawa dito kung ipipilit namin. Mahirapan silang buuin yan. Saka nagpipintura pa, ganyan. May mga naging problema yata kasi pag kondo kasi chillers, napakahigpit.
Kaya mabilis lang yan.
And then, may oras lang po yung trabaho dito. Ayun. Sabado, Linggo bawal din kasi pahinga ng mga tao. Kaya yun. So, shinare ko lang din sa inyo para sa mga nagpapa-deliver Sa mga nag inquire po sa amin ng mga nakakondo, ganun po kabusisi. Yung iba nga pong condo, pati kulay ng i-install namin, even blinds yan, kailangan nilang malaman. Ayun. So, bale kukunin namin yung bed frame doon, tapos i-stack na lang namin dito sa may gilid. Ayan. Diyan lang muna. Sabi ko na lang kila kuya ingatan kasi naka-fabric yung cover nun. Huwag madumihan. Ayan. So, mabilisan lang, chillers, kasi nga nakaharang dito sa daan, no? Ayan. Mabilisan lang ang galaw talaga sa ganito. Uy, may dadaan! <laughs> Nagbaga magmadali, nahahatak mo kasi si Paul. <laughs> Makakapaghintay naman niya, wala naman 3 seconds ang paghintay. <laughs> Masyado ka kasing hagas. Tao yung dadaan dyan, may pag-unawa naman yan.
At yun na nga, umuwi muna ulit kami dito sa Quezon City para ito naman ang ayusin namin. Isineset up po namin yan dyan para ma-send po kay client na yan po yung outcome ng kanyang order at dadalhin po namin yan sa Mindoro. Pero ipapatracking na lang po namin dahil hindi naman ganun karami yung order ni ma'am. Isang bed frame at isang divan with storage po yung order niya. Bali nasa ibang bansa nga rin po yung umorder dito sa amin. At maraming salamat po kay ma'am sa effort kung paano namin papadala sa kanila yung kanilang order. Siya po yung nagsabi sa amin kung saan namin pwedeng ipadala. At fabric nga po pala na beige ang ginamit namin dito kaya talagang doble-doble yung balot na ginawa namin para sure.
Bali limang items po ito para mabuo yung bed frame at saka yung etong divan. And lahat po ng details nakalagay dyan, yung address, contact number, at ilang items. Ayan, para alam lang po ng mga tawid dagat na pag kami po nagpadala ng item sa inyo na hindi kami mismo magdadala at kakargo lang natin or tracking po, yan po yung mga ganap.
At mag-aalas 2 na nga po ng hapon niya at nagmamadali na rin kami dahil nga po pupunta pa kami ng condo para buuhin po yung bed frame doon sa condo. Kaya shoutout po sa mga taga Mindoro at gusto nyo pong umorder sa amin na kahit maliit na items lang po ay pwedeng pwede. Pwede rin naman po kami ang bumiyahe, lalo kung may karamihan po yung o-orderin ninyo sa amin. At ginawa na nga lang din pala nila ng paraan na maging tatlo na lang yung peraso ng mga order ni ma'am. Bale kasi kanina 5 piraso po yan. Sa mga tawid dagat po, wag po kayo mag-alala dahil aalalayan ko naman po kayo sa mga expenses kapag kami po magdi-deliver sa inyo. Mapa kami man ang mag-deliver o mapa-tracking man po yan. Hindi po ako mapangsamantalang tao, chillers. Tiwala lang po talaga. Minsan nga po ako pa yung nadadalhan. 700 pesos nga po pala yung bayad ni Ma'am dyan. At maraming salamat po pala sa 1,000 pesos na binigay sa amin ni Ma'am para daw po pang merienda. At pagkatapos nga po namin dito ay dumiretso po uli kami sa Espanya Doon sa condo para po buuhin naman yung bed frame na hindi namin nabuo kanina. Alam nyo, chillers, yung pagod ko hanggang dulo na ng buhok ko, nilalabanan ko lang talaga. Sa araw-araw na biyahe namin, talaga makakaramdam ka talaga ng pagod. Akala po kasi ng iba, nakasakay lang ako sa sakyan. Hindi po, nagbablog ako, nagtotalk ako, ang dami kong kinakausap, at marami pa akong iniisip na iba pang mga pamamaraan para lang po mag-improve or mas mag-grow pa yung business. At isa nga po ang technique ay yung mahalin mo yung mga client mo, tiwala nila. At ito nga po yung naging outcome ng kanilang bed frame. Medyo madumi nga lang po dahil may nagtatrabaho pa nga po dyan sa taas. So yung chillers, paano, hanggang dito na lang muna. At andito nga po pala yung contact number namin sa mga gustong umorder, nasa screen ninyo. At sa price naman po, pakibasa na lang. Alam nyo, dito sa amin, mura pero hindi basura. Kaya mag-subscribe ka na, huwag ka nang patumpik-tumpik pa. Bye!